Magandang araw sa inyong lahat. Ako si She Orata, ang Court Interpreter ng Branch 172, Regional Trial Court of Gumaca, Quezon. Nandito po ako upang ipaalala ang mga bagay at hindi maaaring gawin sa loob ng courtroom. Mahalaga po na makinig kayo at sundin ang mga sasabihin ko dahil bukod sa ang pagdinig sa kaso sa loob ng courtroom ay isang formal at seryosong proseso, ang inyong kaugalian at kaayusan sa loob ng courtroom ay sumasalamin ng inyong pagrespeto at paggalang sa ating batas at hudikatura bilang isang mahalagang sangay ng ating pamahalaan. Ito ang mga dapat at hindi maaaring gawin sa loob ng courtroom. Una, paghandaan ang araw ng pagdinig. Bago pa man ang takdang araw ng pagdinig sa iyong kaso, dapat ay nakausap niyo na ang inyong abogado para alam niyo na ang mga dapat ninyong gawin at mga dapat ninyong dalhin sa araw ng pagdinig. Paalala, kung hindi kayo handa, marereset ang pagdinig ng inyong kaso. Bukod sa pagkaantala ng pag-usad ng inyong kaso, mayroong multa ang postponement. At kung paulit-ulit na mapostpone ang pagdinig dahil hindi kayo handa, maaari itong magresulta sa pagka-dismiss ng inyong kaso o kaya naman ay waiver ng presentation ng inyong mga ebidensya. Pangalawa, magsuot ng tama. Muli, ang pagdinig sa iyong kaso ay isang formal na proseso. Magsuot ng maayos at angkop na damit. Bawal ang mga revealing shirts gaya ng spaghetti straps, crop tops, sleeveless shirts, at iba pa. Bawal din ang maiksing damit pang ibaba gaya ng shorts at miniskirts. Magsuot din ng sapatos. Paalala, kung darating kayo nang wala sa tamang kasuotan, maaaring hindi kayo papasukin sa loob ng courtroom. Pangatlo, dumating sa takdang oras. Ang oras ay mahalaga. Maraming kaso ang nakakalendaryo sa araw ng pagdinig ng inyong kaso. Upang mabigyan ng oras ang lahat ng kaso, mahalaga na handa kayo oras na matawag ang inyong kaso para hindi masayang ang oras. Paalala, kung natawag na ang inyong kaso at wala kayo sa loob ng courtroom, maaaring mariset ang pagdinig ng inyong kaso. Muli, bukod sa pagkaantala ng pag-usad ng inyong kaso, mayroong multa ang postponement. At kung ito ay paulit-ulit, maaari itong magresulta sa pagka-dismiss ng inyong kaso o kaya naman ay waiver ng presentation ng inyong mga ebidensya. Pang-apat, huwag mag-ingay o gumawa ng anuman na maaaring makaabala sa korte.
Habang nasa loob ng courtroom, siguruhing nakasilent ang inyong cellphone at manatiling tahimik. Huwag magsalita hangga't hindi kayo pinagsasalita ng korte. Huwag makipagmarites sa inyong mga katabi. Huwag na ring isama ang mga musmos ninyong anak kung hindi naman sila kailangan sa proseso o hindi naman sila ang nagsasakdal o tetestigo. Tandaan, kung sakaling tumunog ang inyong cellphone o makagawa ka ng anumang makakaabala habang naghi-hearing, isa itong direct contempt of court at dahil dito, maaari kayong mapatawan ng kaparusahan gaya sa pagbabayad ng multa o pansamantalang pagkakakulong. At panglima, bawal ang mag-record o mag-video. Isa rin itong contempt of court na maaaring maging dahilan ng pagkapataw sa inyo ng kaparusahan gaya sa pagbabayad ng multa o pansamantalang pagkakakulong. Ang naka-assign na court stenographer ay malugod kayong tutulungan kung kailangan ninyo ng transcript ng mga napag-usapan habang dinidinig ang inyong kaso.
Salamat! Muli pong paalala na ang inyong pag-uugali sa loob ng courtroom ay sumasalamin kung paano natin ginagalang ang ating batas.